Tingin mo ba mababalik mo yung ilo-loan ko para sa'yo, para sa pipitsugin negosyo mo?
Kung hindi ka sigurado sa binebenta mo, ipacheck mo ng maayos.
Mami! Saktong-sakto yung dating mo. Nag-ayos ako dito sa maniking mga damit na binili ko sa ukay-ukay. Tapos ngayon, bebenta ko siya. Di ba, Mami? Ang ganda! Tapos meron na rin mga bibili.
Jalisha, sigurado ka ba talaga na itutuloy mo yung business na yan? I'm telling you, hindi tayo pansegunda mano. Ukay-ukay word itself is second hand. Ukay-ukay ay galing sa mga luma, sa mga patay. Diyos ko, sino bibili niyan? Ako mismo sa sarili ko, hindi ko gustong bumili ng mga galing sa ukay.
Hindi naman po lahat. Tsaka para din po makatulong ako sa ibang tao. Tsaka mura lang po kasi yung mga ganitong damit. Mabibili po nila. May mga bago silang damit.
Jalisha, kailan ka pa naging charitable? Gusto mo makatulong, edi mag-charity ka. Tutulong ka sa gamit sa ukay-ukay. Eh, mas mahal pa ata yung bote ng gamit na kapatid mo eh. Hindi ka ba nag-iisip? Hindi ka nag-graduate para sa ganyang pipitsuging negosyo. Anong katsipan yan? Ano ba yung amoy niyan? Amoy box, amoy kahon. Diyos ko, sino magsusuot niyan? Tingin mo susuot ko yan? Yung mga gaya nating mga elitista, hindi magsusuot ng ganyan. Sinasayang ko yung oras ko sa'yo eh.
Pero Mami, kung hindi niyo po ako susuportahan, sige po, okay lang po. Pero tulungan niyo naman po ako makaloan. Babayaran ko po sa inyo kapag nakaluwag-luwag na po ako at ito pong negosyo ko lumaki po at naging successful.
Alam mo, Jalisha, asa ka. Tingin mo ba mababalik mo yung ilo-loan ko para sa'yo, para sa pipitsugin negosyo mo? Hindi mo mababalik yun, kaya hindi ko gagawin. I'm sorry.
Mami, be positive lang po.
Ukay, tas uutang ka ng ganong kalaki. Psst, parang mas makakikita ka pa sa tubo ng lugaw kaysa sa ukay-ukay na yan. Sige na, you're wasting my time. Let's go, Gavin.
Madam.
Yes, good evening po, sir. Ano pong kailangan ninyo?
Madam, gusto ko lang isoli sana yung binili ko sa inyong pantalon ni Francis M. Hindi siya legit. Peke siya. Pinakita ko sa mga eksperto to, kaya sigurado akong hindi siya totoo.
Bakit naman? Totoo po ba? Eh, hindi naman po ako nagbibili ng mga peking gamit.
Madam, pinacheck ko to sa mga expert. Kung ako sa inyo, siguraduhin mo munang yung ibebenta mo is totoo. Kasi kahit hindi mo intention na magbenta ng peke, ma'am, ayoko magsuot ng pekeng gamit sa concert ni Al James sa October 28, 2 p.m. Alam mo, ayun nga, kung hindi ka sigurado sa binebenta mo, ipacheck mo ng maayos.
Papalitan ko na lang po.
Hindi na. Gusto ko ng refund. Isoli mo sa akin yung bayad ko, yung account ko, alam mo. Hindi kita irereklamo sa Facebook at saka sa mga social media, pero yung sinabi ko nga, ayusin mo yung binebenta mo.
Sige po, pasensya na po ulit.
Whatever.
Tsura mo, parang nagbagsakan ka na lupa. Ha?
Mami, ito, nagkiligpit na ako. Hindi ko na to ibebenta. Kasi parang lately, nagiging fail lahat. Daming nagbabalik ng mga items. Hindi daw totoo to. Hindi, fake daw. Tapos hindi daw maganda. Hindi ko na po alam gagawin ko, Mami Casey.
So dahil lang doon, panghinaan ka na ng loob.
Eh, baka po kasi hindi po talaga para sa akin to.
Well, Isha, una sa lahat, dapat ikaw mismo sa sarili mo, dapat may bilib ka muna sa sarili mo bago maniwala yung ibang tao sa'yo. So, kung ikaw mismo pinanghinaan ka na ng loob, paano pa sila maniniwala sa binibenta mo, sa produkto mo? Di porket may mga ganyang pinagdadaanan ka na, may basher ka, may, di ba? Alam mo, sa negosyo meron talaga ups and downs eh. So, tandaan mo lagi kung bakit ka nagsimula dyan sa pagninegosyo mo na yan. Di ba pangarap mo yan?
Opo.
Di ba dapat hindi sinusukuan yung pangarap?
Dapat po aabutin lalo.
Tsaka masaya ka sa ginagawa mo, di ba? Hayaan mo bang kunin ng ibang tao sa'yo yun?
Eh, ako po. Sige po, subukan ko po ulit. Salamat po ah.
Anong problema? Dahil dyan, ako na bibili niyan. Yung batch na yan.
Talaga, Mami Casey?
Oo!
Eh, sino naman po magsusuot ng mga to?
Oo! Baka nakalimutan mo, isang shop pa ako.
Ay, talaga po.
Doon pa ilalagay yan.
Sige po ah. Thank you po, Mami Casey ah.
Tsaka magaganda kaya yung mga produkto mo, no? Okay lang yung kung ayaw nila, di sa ibang tao, ang dami pang gustong magsuot nito.
Ang galing na talaga si Mami Casey.
Ayan, maniwala ka lang sa sarili mo. Oh. Dadami pa yung mga customers mo. Tama, ako nga, napabili mo, oh.
Dahil din po dyan, may discount kayo.
Ah, sige, sige. Ah, gusto ko yan. Thank you. Oh, push lang ah. Laban lang.
Opo. Thank you, Mami.
Welcome. Ang dami nito, oh. Gaganda kaya. Branded pa lahat. Ay, gusto ko to.
Thank you so much po talaga ha. Kahit nagsisimula pa lang po ako, handa po kayo mag-invest sa akin.
Alam mo, very unique yung mga ideas mo and mga design mo.
Yes.
Sa tingin ko, magiging successful yung business mo, no?
It's okay. Be consistent na lang and be humble.
Thank you so much po ah. Dahil po sa inyo kung bakit ito, ipupush ko tong business ko lalo.
So, paano? Mauna na kami, ha?
Okay po.
Mag-message ka na lang sa opening ng business mo, okay?
Okay po. Thank you so much po.
Oh, Mami, nakakagulat naman nandito ka. Saktong-sakto po. May invitation po dito. Punta po kayo dyan, ha. Opening po ng business ko.
Nakaka-proud naman, anak. Sabi ko na nga ba magtatagumpay kayo. Kahit anong mga distractions ang ginawa ko, no? Talagang pinush mo talaga yung bagay na gusto mo.
Ano pong ibig niyo sabihin?
Ano ka ba na? Noong mga panahon na sinabi ko na hindi kita susuportahan, pangunahin mo kung ano eh, mamimili dyan sa mga items mo. Itong suot ko, ito, kahit hindi to branded, anak, alam ko.
Napansin ko nga po.
Pero alam ko, ang authenticity nito, legit. Tsaka galing talaga sa ibang bansa. Imported, hindi man siya branded, pero galing siyang Japan.
Yan nga po yung unang-una kong binenta. At may bumili. Kayo po pala yun.
Di ba anonymous? Siyempre gusto ko makita kung gaano mo pagsisikapan lahat ng bagay na gusto mong marating nang wala ako. Di ba? Kayang-kaya mo, Jalisha. Proud na proud ako sa diskarte mo.
Thank you po, Mami, ha. Akala ko po hindi kayo suporta sa akin.
Siyempre silent supporter lang ako, no? Gusto kong tingnan kung paano maabot yun ng step by step sa pagsisikap mo. Proud na proud ako sa'yo, anak.
Pasensya na po kayo, ha. Kung sagot-sagot ko po kayo or minasabi po ako. At alam niyo po yun na napagkamalan ko kayong hindi suporta sa akin.
Pwede bang hindi ako sumuporta? Akin na to, ah. Dagdagan mo naman para ma-invite ko yung mga friends ko. Saka ipang-mine ko na rin to, ha?
Sure po. Ay, sige po.
<laughs> Favorite ko yan, eh.
<laughs> Thank you, Mommy.
Anak, congrats.
You're Jack Sparrow and I'm a dinosaur. Don't wanna grow another day. Now I miss you and I want you to be there again. Don't wanna grow another day.